Mga amang hindi nagbibigay ng sustento, posible nang maparusahan. Nilalaman ng panukalang batas ukol dito, alamin. May kakilala ka bang nabiktima ng mga pabayang ama na hindi nagbibigay ng sustento sa kanilang sariling anak? Posible na silang maparusahan sa hinaharap dahil inaprubahan na ng House Committee on the Welfare of Children ang House Bill Number forty-four or An Act Ensuring Child Support and Penalizing Parental Refusal or Neglect Thereof. Ano nga ba ang nilalaman ng panukalang batas na ito? Alamin natin. Batay sa naturang panukalang batas, ang sinumang magulang na nagpapabaya o hindi nagbibigay ng suportang pinansyal sa kanyang anak sa kabila ng pagkakaroon ng maayos na trabaho, negosyo o anumang uri ng hanap buhay ay maituturing na pagtalikod sa responsibilidad. Kapag naging ganap ng batas, mapapatawan na ng anim na buwan hanggang anim na taong pagkakabilanggo ang mga napatunayang nagkasala rito. Iminungkahi rin sa House Bill ang pagbibigay ng sustentong six thousand pesos kada buwan, ngunit ang Department of Social Welfare and Development o D S W D pa rin ang maghahatol kung magkano ang dapat iabot ng magulang. Kung bigo itong makapagbigay ng suportang pinansyal sa loob ng dalawang buwan o kaya naman naipon ang utang nito sa thirty thousand, papatawan ito ng multang aabot sa three hundred thousand pesos bukod sa parusang pagkakakulong. Ayon kay House Deputy Majority Leader Representative Erwin Tulfo, malaki ang maitutulong ng panukalang batas sa labing limang milyong solo parents sa bansa. Anya, dahil dito, hindi nakakailanganin pang lumuhod at magmakaawa ang mga ina sa ama ng kanilang mga anak upang manghingi ng sustento. Ikaw, sang-ayon ka bang dapat nang maging ganap na batas ang pagbibigay ng sustento sa mga anak?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.